Hello mga kabady, kumusta kayo? Welcome back again to my channel. So ito na yung ating palayan mga kabady. So tingnan nyo, nagsilabasa na yung uh, mga bunga niya mga kabady, no? So sa area na to mga kabady ay may uh, ano ko, dalawang klaseng binhi.
Tawas mo na niyo. Oh, asa?
Ito yung hybrid at uh, tsaka yung nasa, nasa taas, mga inbred, katago mga kabady, no?
Ha?
So nagaganito ito yung mga kabady kasi nakulang tayo ng binhi at uh, ito na yung uh, tinanim natin. So nagkahalo-halo ng mga binhi dito mga kabady. Pero okay lang ito mga kabady kapag ay inarbis na lang ito ay ano, <clears throat> ay mag ano ito, uh, dungan.
Hmm? Nga ni na.
So ano lang, magkaano lang sila, no. So ayan mga kabady. Uh, nisprihan natin ito ng K B Plant Growth Enhancer mga kabady, no. So <clears throat> ang timing nga pala sa pag-spray nito mga kabady ay dapat uh, hindi walang init mga kabady, no. Kasi kapag ay mainit uh, yung panahon, klima na inisprayhan mo ng uh, mga kahit anong foliar ay possible na uh, makasama ito sa iyong palayan. Masunog ito mga kabady. At <clears throat> huwag nyo rin kalimutan mga kabady ay kapag ay nag-spray din kayo nito, dapat ay merong tubig, tubig yung palay. Kasi para madali ma-absorb yung ano, nutrients na gagaling sa foliar uh, patungo doon sa palay, no.
Mumo ni. Kalabay ko kanina.
<clears throat> Yes, kasi ito mga kabady ay nasa ano na, malapit ng yung mga inbred nito, malapit nang lumabas yung mga bunga niya. So mag uh, sama-sama ito sa dungan lang ito yung kaniyang ano, paglaki, no.
Sige mo pidyangaw do. Sige pidyangaw do.
So yan, ang pagaganda ng ating palay mga kabady. At huwag niyo rin kalimutan mga kabady, no, na kapag ganito ng stage ay yun, i-brush, brushing yung ano, tanggalin na, isaghabasin yung ano mga kabady, no, yung mga damo na nasa pilapil para hindi kainin ng mga daga.
Tubigan ni tanang babaw ke.
So ayan mga kabady, ito yung ating palayan. So yan, no. So so ito rin na crucial din ito nga stage mga kabady kasi kapag ay hinayaan mo ito, uh, hinayaan mo ito nga ganitong uh, stage pa, ay possible na kakainin ito ng mga piyangaw. So piyangaw, yun yung sumisipsip sa mga katas ng uh, palay mga kabady. Ang resulta dyan, maging ipa yung inyong uh, bunga nito at saka yung daga. So ayun, uh, yung may mga piyangaw mga kabady ay kailangan yung ano yun, spray, mag-spray kayo ng mga insecticide na uh, kayang pumatay sa mga piyangaw. Uh, maraming mga uh, mga insecticide na nabibili dyan sa inyo na mga agrivet supply. Ayun, mag-inquire kayo tulad ng mga ano, buswak, mga cypermethrin mga kabady na na pang ano ng rice bag. So merong sa uh, likod yan mga kabady, merong na-indicate yan na rice at anong peste na papatayin niya. So uh, tingnan niyo kung meron bang rice bag. So kung merong rice bag mga kabady, uh, yan yung uh, bilhin mo. Oh, yun, no? So yun, dapat mga kabady may tubig. Crucial din ito tubig mga kabady kapag ganitong growth mga kabady kasi ang palay natin ay nangangailangan talaga ng tubig kapag uh, uh, lumalabas yung bunga nyo. Kasi ang tubig mga kabady, isa ito sa nagpapabigat ng uh, butil mga kabady, no? So kapag ay walang tubig pag ganito ng stage mga kabady, ay tiyak na yung butil mga kabady ay magaan. Magaan siya at At hindi siya ano, hindi siya mataba, magaan siya, tsaka may ipa.
Ah. Unsa?
So sayang mga kabady, kikiluhin yun.
Ah, tumba na na na.
So sayang talaga mga kabady, no.
May oh kita.
So yun, tignan niyo ang ating palay mga kabady, ganda mga kabady. Okay na tong ganito mga kabady. Ah, ah, expected talaga na makaani tayo nito ng at least mga one hundred ten sacks.
Wa pa ani apel? Oh.
So ito yung estimated namin dito. So yun mga kabady. Ah, keep on watching pa rin mga kabady, no. So yan mga kabady. So meron kayong napapansin dito, merong mga damo mga kabady, no. So yung mga tinatawag namin dito na ikog siring mga kabady, yung mga damo, damo na parang ano, parang buntot ng uh, pusa. So yan yung tawag dito sa amin, no. So dito sa taas mga kabady, maganda pa rin yung ating palayan. So yan, tingnan nyo. Maganda siya mga kabady. Medyo naninilaw na yan mga kabady. Normal yan pag ganyang stage na kasi ah, uh, nag ano na yan, nag <clears throat> malapit na uh, lumabas yung mga bunga. So meron pa rin mga payat nga mga palay dito mga kabady, no. So hindi talaga natin makontrol mga kabady kasi uh, yung mga payat mga kabady na palay <clears throat> nandyan talaga yan. At depende rin yan sa soil condition ng lupa. So dito mga kabady, ang plano ko dito sa next cropping ay ito itong ikakahon. <clears throat> uh, yung tatlong pilapil ay iisahin natin, at uh, tatlong luwang iisahin natin mga kabady para madali lang siyang patubigan. So yon, maganda nito mga kabady. Oh, tingnan nyo, oh. Ang daming palay, magandang palay nito. So ito yung mga kinain ng kuhol pero oh, nagsilakihan na sila mga kabady, no? Maganda na yung ating palay. So yan, oh. Oh. <clears throat> Napakahalaga talaga mga kabady itong tubig. So ito talaga yung tubig ang bumubuhay sa ating palayan mga kabady. Kung kaya't ay as uh, much as ano mga kabady possible ay every week, kahit uh, once a week lang ay dapat uh, mapasukan ng tubig ang iyong palay. So yan yung uh, kagandahan mga kabady kapag um, basa, mamasa-masa yung, yung palay, no.
At hindi rin maganda mga kabuddy kapag uh, pirming may tubig yung palay mo kasi uh, nakasira, makasira yan, nakaapekto yan sa growth ng palay, no. So yun, no. <clears throat> So dito sa taas mga kabuddy, madaming damo. So yun, no. Tingnan niyo yung palay yun, nasa out siya. Pero okay lang yan mga kabuddy, uh, uh, kanang ano, atin lang ang remedies lang dyan mga kabuddy ay uh, hayaan natin yan kasi nag uh, malapit na mag ano, mag ano yung bunga. Hayaan na natin yan. So magbubunga rin yan mga kabuddy na. So yun, tingnan nyo ang ganda ng palay natin mga kabuddy, oh.
Niabot na na.
So yan, oh.
Niabot na diya.
Tingnan nyo, oh.
Niabot na na tubig.
So malinis yung pilapil. Oh, yun. So dito sa baba mga kabuddy, ito talaga yung uh, pinaka worst dito mga kabuddy, ng daming damo mga kabuddy. So hindi talaga maiwasan mga kabuddy kapag uh, upland yung palay mo at yung tubig ay madali lang mawala. So gagawin talaga natin dito yung mga luwang-luwang mga kabuddy para madali lang patubigan na isahin natin para kasalan siya patubig mga kabuddy. So yun, no. <clears throat> Tsaka yung lupa din dito mga kabuddy ay hindi rin gaano maganda, hindi siya mataba. Yung magandang quality na lupa talaga mga kabuddy na ideal sa pagtatanim ng palay or kahit sa garden ba or kahit ano, ay yung mga maitim na lupa mga kabuddy. Sa amin dito sa Bohol mga kabuddy, yung soil condition namin dito ay poor. Uh, yung bas bason siya, yung may parang ano, parang graba yung ano, yung ano niya. So hindi yun maganda na lupa mga kabuddy, na hindi yun ideal na pagtamnan ng palay kasi madali lang mawala yung ano, yung ano niya, uh, tubig. Tsaka hindi rin mataba yung lupa.
Sa sagbot niya.
Plus ano pa, uh, ginamitan ba natin ito ng ano, mga uh, mga abono na ano, yung inorganic fertilizer ay isa rin yun sa makasira ng lupa.
Big sagbot niyo.
So yun, no.
Dus-dus awan ni, dus-dus niya.
So okay lang yan mga kabuddy. At least ay papasalamat pa rin tayo sa ating Panginoon na meron pa rin biyaya na ano, ma, ano sa atin, no.
Baga di gyapon diya. Ha?
So okay lang yan mga kabuddy. Makaani pa rin tayo. So ang daming pa rin tubig dito mga kabuddy. <clears throat> So yun, dito naman sa baba mga kabuddy, dami pa rin damo. So dapat ay anuhin natin to. Uh, hindi natin ito uh, anuhin mga kabuddy, no. So yan, tingnan nyo, ang daming bunga na nito mga kabuddy kapag ay nag-ani na tayo. So yun, keep on watching mga kabuddy.
Ha?
Mm, ano? So yun mga kabady, no, ito na yung uh, itong palayan yung kanina. So dito mga kabady, uh, ito yung uh, palay na alaga sa ating kapwa farmer dito, no. So tingnan niyo ang kanyang palay mga kabady, kung nakikita niyo, ito yung mga leaf folder mga kabady. So payat ang kanyang palay. So compare doon sa atin ay maganda yung atin mga kabady.
Ha?
So ito yung ating ano no, caretaker dito sa ating farm. So yun mga kabady, no, ang ating vlog.
Wa si na.
So salamat po sa inyong uh, panonood. So yun, yung uh, new
Ipit man.
Iya sumay siya.
subscribers ko, uh, mga silent viewers, ay marami pong salamat sa inyo. Uh, God bless at keep on watching.
Ano man kay?
Bye-bye. See you in the next episode.
Oh, sundang na.
Kaya nas sprayin niya ni. Kung imo kay kada semana.